Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Punong Barangay Engracio Calosa Junior ng Barangay Bantug. Ah, sa hapon pong ito ay uh, mayroong isang issue patungkol po nakapaloob dun sa damayan ng bayan po ng Guimba, na kung saan ang balita ko po ay unti-unti po itong uh, nagiging inactive at may nag- nangyari po yatang may konting financial problem. Then, nabatid uh, ko rin po na ang mga board of directors na kasapi po dito ay nagnanais na ito po ay hindi mabuwag at nalulungkot daw po ang nasabing grupo na hang ganun na lang ay mawawala basta-basta ang damayan ng senior citizen ng bayan po ng Guimba. Uh, kami rin po sa aming panig, ako po ang treasurer ng Guimba P N P A F P Retirees Association at sa amin po ay uh, maganda po ang kalagayan ng P N P Retirees ng Guimba. At ako po yung umaaktong uh, treasurer. Ang aming pong pangulo ay si Retired Major Arthur Catabona ng Barangay Maturanok. At ang Vice President po ay ang dating Sangguniang Bayan member Rodolfo Payog. At gayon din po sa aming barangay ay buhay na buhay po yung uh, Damayan, Damayan Fund. Ang dati po naming pangulo ay si Ma'am Arceli Sinense at ngayon po ay napaka-aktibo at buhay na buhay ang Damayan po ng Bantog. Sa kasalukuyan po, meron po kaming almost more or less nine hundred na members sa Barangay Bantog. At uh, dahilan sa magaling na patuloy na pangangasiwa from Missus Sinense to ang aming pong pangulo ngayon, si Madam Marlisa Macaso. Sa pagtutulungan po ng Board of Director at ng ibang opisyal sa pamumuno po ni Ma'am Marlisa Macaso ay naging aktibo na po ang Damayan ng Bantog. Ang collection po dito ay twenty-five pesos per uh, member. At ang binibigay na po sa patay ay twenty-five thousand. Dito po ang starting February twenty twenty-four ay twenty-five thousand na po. Napakaganda po nito dahil sa karanasan natin bilang sa kagipitan po kasi ng mga mahihirap na tao, ng mga miyembro nito, napakalaking bagay po nung twenty-five thousand. At ang tulungan po kasi sa barangay, kung hindi po natin ito Patuloy na susuportahan. Moral obligation po ng bawat isang mamamayan na magkaroon po ng ganitong samahan. Mangyari po kasi, aminin natin ang totoo, na mahirap po ang buhay sa, sa atin, sa ating bansa. Kaya yung pong mga board of director ng, ng O S C A, ng Damayan, ay uh, encourage po natin yung iba at magme-member po ako dito sa sa O S C A, sa Damayan po nito. At dito po, na panawagan po natin na ang bayan po ng Guimba, mag-member po tayo dito kasi pag panahon ng kagipitan, hindi lamang pag may na-ospital, nagkasakit, kung hindi during the time mayroong namayapa. Kaya personally, ay ini-encourage ko po yung makakapanood po nito, yung mga retiradong sundalo, pulis, mga militar, o yung mga, kahit yung mga may kaya sa buhay, mag-member din kayo. Kasi pag ito po ay lumago ng napakalaki, eh matutulungan din po natin ang mga mahihirap na mga kababayan po natin. Kaya po tulungan po natin na muling maging active itong damayan ng O S C A. Hindi ibig sabihin na nagkaroon ito ng failure ay pababayaan na lang. Kaya sa pamamagitan po ng interview na ito, through Radyo Natin Guimba, si Ka Diego at saka si, si Ka David, ay panawagan na rin tuloy-tuloy po ito. Huwag po natin ipagkait yung pagiging member natin dahil kahit mayaman ka, pag member ka dito, matutulungan mo yung mga kababayan mo. Yun po yung isang aspeto po ng kooperatiba o yung uh, sabi nga, yung participatory democracy, dito na natin i-exercise. At ako, nineteen eighty-one, dito na ako tumira sa Guimba. Nagpulis ako ng Guimba nineteen eighty-four, nag-retired ako two thousand twelve. E nandito tayo sa barangay ngayon. Kaya sa barangay, mahirap ang buhay. Sa bayan po ng Guimba, hindi natin masasabing kung mahirap din ang buhay. Ang kailangan po dito ay tulungan. Kaya po sa puntong ito, yung makakapanood po ng interview ito, eh, tumulong po tayo para sa mahihirap nating kababayan na during the time na mayroong namatayan, ito yung panahon para ipakita natin na ang Pilipino ay hospitable, ang Pilipino ay matulungin. At nananawagan din po tayo sa ating punong bayan, sangguniang bayan, mga barangay captain, na Magkaroon tayo ng movement para makaginhawa naman yung mga taong nagigipit, lalo na po pag namamatayan. Kaya po sa pagkakataong ito, sa uh, panawagan po ito at magme- magme-member po ako dito. Yun lamang po at maraming maraming salamat po.